Hirap kumuha ng ano, slot sa pag-emission per appointment. Ang schedule ng emission, kailangan mo munang mag mag sakripisyo. Hahanap ka muna ng insurance na nag-a-appoint. Hanap ka muna ng insurance na may slot para sa emission. forty-eight daw ang limit ng pag-emission rehistro. Ewan kung totoo yun. Kala ko yung ano, yung pag-rehistro ngayon madali lang. Sabi nila, pupunta ka lang sa ano, sa opisina kang L T O. L T O, makakarehistro ka kaagad for uh, by appointment pala yung ano. By appointment. Buti na lang nakakuha ko ng slot. Isa. Kaya lang medyo kanti pang ano, pagtatalo. <laughs> Ay, hirap. Ah, magpaparehistro kayo, one month pa ang expiration, dapat makapagparehistro na kayo. Lalo na kung may trabaho ka. Sing nag sing nagkong insurance.
Bye.
Ano ba? May may slot. May slot sila bitaw.
Sabay na resibo.
Sabay na.
Dito na.
Gura na sa insurance mo.
Hindi ko nareparo sa resibo.
Five? Five.
Bra, ah, wala man.
Wala man five.
Ah, five.
Pero may additional ano? May additional na siring. Appointment. Sa appointment.
Oo. Diretso ba dede?
Pang snack.
Diretso ba dede?
Tanguday ka maargayan kisa.
Pwede ka ma-agi duman.
Dahil man, by appointment daw talaga.
Maduman ka sa emission.
Mapa-schedule ka talaga.
Oo.
Mag maama.
Kaya lang, may dagdag na, no? <laughs> Pang-snack ninda.
Ano na yan?
<laughs> Taral na, eh. Mahirap, mahirap din na ko.
Kaysa magpara kasi pag nadilaw ka, pag naurian ka, mura ka.
Oo.
Tapos pirming kuan ay mga namunod na na pirming may namunod na pirming may naka-schedule pa-emission.